Ari po pala binilhan ako ni Missus Oh. Nang gana rin nga, sabi ko na po yun sa inyo, ano. one seventy ata. Sa Shopee. Matalino din po yung ano ay ano, kumbaga yung nag-isip po ba ng Shopee. Kahit ikinakahiga lang sa gabi, ikinakakabili ay, ay isang pindot lang naman ay. Aba, dadating sa dalawang araw ay pambayad. Kumbaga kung ikaw nga na may tatama din, kumbaga makatingin kaya ng halimbawa ka ganito bota, bukas ako kung wala pa pong Shopee, makapuntang palengke makatingin, ay mamamasahe pa ako, wag na kaya. Bala po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Bala episode ito po. Nag-i-spray po tayo ng ating palayan sa batch number three po na ating palay. Gawa ho ng napakarami ng atang niya ay tinira na yung kaabay doon. Ay parang lumipat po. Oh, yan. Tayo ay bumalik lang ngayon at tayo nag-aano na rin pa aring binilad yan. No? Naghalo po. Yan yung ating pong binilad na palay. Yan po ay yung inani dito. Yan. Maigi po naman at medyo may pagkaganda ng panahon, no? Tayo po'y diretso na dun hanggang doon sa kalabakan. Naroon na po yung sprayer natin, lason at saka yung ano bang tawag dun? Yung timba. Aho, yun. Ari po ay yung palay naman nating batch number two. Hindi na po na, yan po yung na-spray natin. Ay, loob. Nakaraang araw pa, parang three days na. Oh. Ayun pong kabila ay mas bata pa dito. Ito po medyo bidlaw na ay, oh. Yan. Ganyan po ang ating pagkain bago maproseso. Oh. Bidlaw na. one two eight variety. Ordinary. Oh. Tayo po naman doon sa bandang kalabak-labakan. Napakarami po ng insekto ay sayang po naman pagka hindi natin aanuhan. I-sprayhan. Oh. Ay talagang yung nakaraan nating alaga ay tayo naka siguro naka two months na or higit pa. Ay ngayon ay one month na lang yung ating gagawin pag-aalaga. Oho, yan oh. Ito po yung mga bago na anihan na kay Kuya Rodel. Oh. Yan.
Ngayon po, yung mga namamahay dito na maninira, lahat ay lumipat sa atin. Oho. Yan. Nang walang paalam, lumipat nang walang paalam. Nain na po yung ating sprayer. Dinudoble ko po ang ano ng strainer at anong dumi. Mm. Bare months na naman po. Malapit na ang ano, Pasko. Ano? Kaya't ibigay mo na ang aming Christmas bonus nang maging maligaya tayong lahat sa araw ng Pasko. Sa mga kumpanyang pinagtatrabahuhan, Christmas bonus ang ating inaasahan. Kaya't ibigay mo na. Yan, malapit na po. Ano, nabilang na ang ano ah. Ba, ilang araw na nga lang ba? Basta ilang araw na lang. Nabilang na ang T V Network. Upang maging maligaya tayong lahat sa araw ng Pasko. Aba, ito pala isang buwan pa. September, October. October magtatapos. Baka po naman hindi na tayo aabutin ng Todos Los Santos pag-aani. Ang sabi ng matandang una sa amin ay hindi na aabutin ng umbras. Ano, may mga salita hong gayon na.
Abay, malapit na nga palang umbras. Sabi ko, umbras daw po ano. Ay pala'y undas. <laughs> Mga salita kong gayon ay. Malapit na pala ang um umbras. Ay pala na may undas. Aho. Mga salitain natin po yun ay. Yan, arin na po. Oh. Pagkadami ho naman ay oh. Lipadang lipadang ayan. Awang ko kung kita sa camera. Yan oh. At mga nagadapo. Oh. Oh. Ayan, ang kapal. Eh, eh. Lalim. Mm. Yan, oh, ang kapal po. Oh. Tignan mo, parang langaw ay. Pagka po yan hindi masusupil ay nakaw. Yan, ang kapal. Mm. Ah, ari po, oh, pagkakapal-kapal oh. Napuro na oh. Aba. Diyos ko po, oh, lahat po, oh, hindi lang halata oh. Aba, pagkadami oh. Oh. Ah, ah. Diyos ko po, patatawari pagkakapal oh. Oh. Eh, grabe man. Ah, ah. Ito po. Eh, kakilabot. Hmm. Ah, baring kapal, aba. Ay, wala ho tayo maaani nito pagkagaito. Ubos. Oh. Grabe. Dami. Ah, ah. Hindi nga lang halata. Ang kakilabot eh.
Mm. Ah, kitang kita po naman nalipad ay oh. Oh. Pansin po kaya ninyo, ang dami. Parang langaw ay oh. Yan oh. Ah, talagang kung hindi nga naman bibisitahin ay oh. Medyo iaano ho natin at kahit di naman lusungin na. Mm. Abot na po. Ah, ang dami oh. Diyos ko po. Pagkakakapal ng mga nila eh. Oh. Ang inaano po niyan, sinisira pa lang po niyan. Bulaklak pa lang po. Oh. Flower stage. Tinitira na yung mga yan. Kaya ho, siyempre pag naano yung bulaklak, maluluoy. Ayun, ay di wala na rin ho tayo maharvest. Oh, yan ho ang pinoproteksyonan natin dyan. Mm. Yan, ang kapal eh. Ari po pala binilhan ako ni Missus Oh. Ang gana rin nga. Sabi ko na po yun sa inyo, ano. one seventy ata. Sa Siapi. Sa Siapi. Kahit po minsan yung gana rin damuhan, akin ni-spray, dyan natira ah. Ang purpose po naman natin patayin ah. Mm.
Matalino din po yung ano ay ano, kumbagay yung nag-isip po ba ng Shopee. Kahit ikinakahiga lang sa gabi, ikinakakabili ay, ay isang pindot lang naman ay. Aba, dadating sa dalawang araw ay pambayad. Kumbaga kung ikaw nga na may tatama din, kumbaga makatingin kaya ng halimbawa kaganto bota, bukas ako kung wala pa pong Shopee, makapuntang palengke makatingin, ay mamamasahe pa ako, wag na kaya. Sasabihin, no? Ay nga isang pindot mo lang, tutuktok na sa inyong pintuan. Mga dalawang araw. O di easy makakabili agad. Ano, easy po ba ang pagbili? Ay di ayos, nakakatulong at madali. Ay ang problema yung pambili. Ang medyo makunat-kunat anuhin, hanapin. Oo. Talaga nga naman. Ang kapal ay oh. Nakaligtas ka na sa gitna ang damuhan. Ang babakbak naman sa iyo ay yung ano, ito yung mga tinabasan natin ano. Tapos insekto naman yung hahalili. Hindi pa nga ho tayo tapos sa ibang pilapilan. Maglinis, ay di yan po'y gastos ano. Dumagdag na naman itong insekto. Lugar yung ating gamot na ano, pambili na ng ibang expenses din sa ano ay oh, nadamay uli. Ay talaga po lang naman gayon. Siguro ipinaparanas din sa atin ng Panginoon na tayo magtipid at baka may dumating na ano ano na iba pang kagastusan kagaya nga na rin. Oh.
Ay, lubat na rin. Hmm, nahina ng um, ugok. Nahina ng andar. Hmm, wala na pati. Wala na laman. Wala na ho. Lubat na. Lubat na po. Ayun po, nakargahan na po uli natin. Oh. Pailang karga na po ari. Ang dami ay. Eh, eh. Aba, nabara. Hmm, mahirap din ang buta po pag ano ah. Pag malalim ang putik. Nabara po ba? Pamandere galing sa Shopee ay. Hmm. one seventy-nine sa Shopee. Ah, meron daw pala yung ganung bayad sa ano yun? Ano yun? Shipping. Bayad sa shipping. Ay, minsan daw po na may libre shipping. Free shipping. Free shipping. <laughs> Aba ay. Minsan ho'y tinitingnan ng asawa ko yung pag libre shipping, ah, libre shipping. Ay di yun, minsan at mura-mura at kailangan ay ino-order. Oh, yeah. Tapos ang sabi naman ng aking pinsan, yano biro si Utoy ay nakapag-asawa biro sa ganyang Shopee-Shopee ay. Ay baka siguro sabi sa online-online pala. Nakapag-asawa daw yung kanyang anak ay sa Shopee-Shopee. Ay lagi ba nakatingin at yung pinapanood at yung may kausap. Ay nakapag-asawa biro si Utoy. Ay ngayon po yung ganun nga ay ang makabago. Video call ang tawag. Oh. Sabi. Ako po naman hindi gaanong mahilig sa mga ganun ay. Mga online-online na gayaan. Ako nga ay nag-aano lang ng YouTube. Kahit po pag minsan, kumbaga totoo namang buhay ah. Minsan ako po yung walang Facebook. Uho. Ay sabi ko eh, ganun din naman. Oh, kaya pag minsan hanapin niyo ako sa Facebook ay wala. Pero ako ho ay sa YouTube, yun, sa YouTube. At aking kinukuting-ting permi sa gabi. Ay di, di ba't Yung, yung kagaya po sa amin, yung mga bata ay kinukutkot ay yung TikTok TikTok na ganoon. Ang akin po naman ay nag-i-edit ako habang yun din naman, na cellphone din naman. Di kumbaga yun na yung aking pinaka pinagkakaabalahan po. Oh, ay wala po naman problema kahit ba anong ating panoodin ay di kumbaga ngay ang yung akin laan po ay di yun nga. Yun po ang hilig ko ay. O ay di kung ano po naman hilig ninyo ay di suportado ko kayo din oh. Yan. Dangan nga lang tayo nakapag-erguhan ng ganyan. Oh, na matatapos na rin ating sprayin na. Mm. Free shipping. Adi po ba't ang shipping din sa amin ay yung ratig ano? <laughs> Libre ratig. Free shipping. Ah, ah, ay tayo ka-ergo nga biro ay matatapos na oh. Oh.